Nababahala na po ang ah, ang P N P, ang halos lahat na po, no? Ah, na ating mga kababayan dito sa paglaganap ng deep fake videos. Ano ba ito, sir? Paano tayo makakaiwas nito?
Ang fake kasi, uh, isa siyang technology na gumagamit ng artificial intelligence.
Oh. Okay.
Uh, particular na ginagamit ito ngayon sa larangan ng uh, entertainment and media uh, industry.
Hmm. Okay.
Pero anong nangyari, ginagamit ito ng uh, mga scammer para makapanloko. So ang ginagawa nila, uh, kinokopya yung uh, mukha mo. Dahil sa technology na to, pwede makopya yung mukha, pwede makopya yung pati, pati boses at ginagamit sa panloloko.
Hmm.
Pero ang, ang, ang inaalala natin dito, malapit na mag-eleksyon.
Oh. Oh. Yun na nga. Mm.
So pag ginamit to, halimbawa yung tao uh, pinagsalita na hindi naman niya sinasabi o pinagawa ng bagay na hindi naman niya ginagawa, pwedeng maniwala yung uh, ibang, ibang mga tao dito.
Oo, oo nga, no? Mm.
Kaya ito ha, sa Amerika, meron mga states na gumawa ng batas para labanan ang A I at deepfake sa mga kampanya at political ads.
So, opo. Oh.
Sa Pilipinas, dapat ganoon din yung mga mambabatas natin. Dapat, dapat ano sila, uh, listo sila sa paggawa ng mga batas kung kailangan ba i-regulate natin.
Paano natin i-regulate yan? Ah, pag mga ganito, dapat eh, filtered ka agad? Paano ba yan?
Oh, so ang ginawa sa Amerika, gumawa sila ng mga batas uh, laban dito na pinagbabawal ang paggawa nito at inutusan ang mga uh, social media platforms na bantayan at ipagbawal ang deepfake.
Mm.
Halimbawa ah, sa, sa YouTube noong twenty twenty po, ito, ito lang, nagtanggal na sila ng uh, lagpas isang libong scam ad na gumagamit ng deepfake technology.
Mm. Mm.
So kayang gawin to ng mga platforms. Kailangan lang talaga ng batas.